Lamias pwesto ni Papi, guys, oh. Ang pwesto ni Papi, guys, lami kay bisag unsa na man ni iyang porma, guys. Ganina dire ni siya, guys. Karon na po dinha, mga palangga. So kasya-kasya si Papi dito, guys, sa upuan na ito. Kasi malaki po itong upuan na ito. Kasya ang mga apat na tao dito, guys, pag malalaki. Pero pag maliliit, kasya ang lima dito. So matagal na po itong upuan ko, guys, mga 8 years na ni nga upuan, mga palangga. Grabe kalig-on. Lig-on kani siyang lingkuranana, mga palangga. Lig-on kay tanan. Ari pirmi magtambay si Papi dire, guys. Kung kanang matuog siya, mga palangga, kung siya rang usa. So usahay ari di siya semento, mga palangga, si Papi. Pag mainit dito, dito magtambay si Papi. So ngayon, hindi naman po masyadong mainit kasi ang lakas ng ulan kanina. So dito si Papi nag-standby, guys. So good afternoon, magandang hapon sa ating lahat. Papi always nagpahinga si Papi palagi, guys. Kanina, guys, nakalabas naman po siya kasi nagpalinis po ako kanina sa aking kuko. Yan. Doon din si Papi sa labas. <clears throat> Bless mama, anak bi. Bless mama. Taga Santo iho, kaluyan sa God. Pirmi akong anak. Kay buotan ba yan akong anak? Manang kaluyan gis God. Taga Santo anak, bless O Lord. Oh, sus, kabuotan. <laughs> Buotan kay Papi, guys, oy. Grabe ging buotan na aning Papi, guys, di matabang, guys. So, ayan mga palangga, dito lang muna kami sa loob ng bahay. So, nagcha-charge po ako sa isa kong cellphone. At yan, pagkatapos na nitong mag-edit ko, mga palangga, so magcha-charge ako itong isang CP ko din. So, dito muna ako sa loob ng bahay. Sinamahan ko po si Papi ngayon kasi siya lang mag-isa. So, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon to all of you guys. Thank you for always supporting our videos ni Papi. Shout out to all people around the world always watching our videos. Thank you so much. Sinamahan ko si Papi dito, guys. Yan, pahinga-pahinga lang muna kami dito. Nakikinig sa mga ibon na naglalaro sa kisame yung mga ibon, guys. Ang iba nandoon sa bubong. Ang iba, mga palangga, nandoon sa bubong yung mga ibon naglalaro. <clears throat> So dito lang muna kami para Magsamahan ko si Papi dito guys kasi siya lang mag-isa. Wala po ang kanyang ate dito. Nasa school ang kanyang ate guys at pag-uwi sa kanyang ate na doon sa boarding house. Malapit naman lang po dito guys sa ano, one, so sa pangatlong lungsod. Malapit lang naman dito ang inuupahan na bahay nila ng aking tatlong anak. Oh, burn out anak, kalit lang kapawong anak. Naglibog mo lang ko aning kuryente anak. Uy, makalit malag kapawong anak. Abi na ko burn out naging tinuod anak. Tinuod bitaw na anak. Abi na ko burn out gid anak. Ayan. Thank you for watching guys. So, ito lang po muna ang update ni Papi ngayong hapon. So, time check here is 4 p.m. So, thank you for always watching. So, bye-bye mga palangga. Update ni Papi ngayong hapon. So, ito po si Papi. Thank you for watching guys. God bless us all.